Hello guys, welcome to Margie T V. So ngayon is schedule ko pala sa hospital guys. Nakalimutan ko. Big, ako, pagkakaalam ko, five five. Buti napatingin ako five three pala guys. So ngayon, buti ka, pag-text ko naman sa boss ko, nag, sabi niya, nasa Chungli ako, baka mamaya pumunta ako sa Chungli, magkita kami doon. No? Takasan na naman ako guys. Eksakto nandun siya, hindi ako pupunta. Sa hospital lang talaga ako. So, ano lang naman doon, hingi lang naman ako ng gamot siguro. Tapos sasabihin ko na din na ano, na minsan pag wala akong tulong, sumasakit yung dibdib ko. Kaya pupunta na tayo ay ano, sa hospital. Ang oras na is eleven guys. Ah, okay lang kasi number ko is ano, twenty-nine pa. Dahil motor dito banda. eleven pa yung number ko kaya, ay may tao dun sa taas. Kaya okay lang kahit eleven ako pumunta. Ah! Yan tayo guys. Dami yung tao yata. Oh, ayan to tayo. Ayan na guys, nandito tayo sa hospital. Yan na guys. Uh, ito. Mutan. Ayan. Yan pa lang siya. Ayan. Yan natin dito guys. Ayan. Oh, yan na siya. twenty-nine pa ako guys. Dito siya pupunta.
显示您符合之筛检项目，请洽柜台询问。
Ano ba yan? Okay na ba siya? Baka mamaya hindi man pumunta doon. Na ako guys, nakarating na ako dito. Ayan, pipi tayo ng dugo natin dito. Ay, magsuksok muna tayo doon, guys. Mag-B P tayo dito, guys. Ayan. Ay. Ayan, tapos, ay. Ayan, start dito.
提醒您在量测时放松心情。
Open pala. One.
请插入健保卡或直接站上身高体重机开始量测。
Ayan guys. one eighteen. Uh, one eighteen guys. Sulat natin. Ito na yung ano ko. Thanks God guys kasi nga ano, meron akong treadmill. Ayan. Tapos alternate na yung pag-inom ko ng gamot. one twenty-nine siya guys. Ayan. Blueberries. one twenty-nine. one twenty-nine. Hello! <laughs> Hello guys. So ngayon is pauwi na nga pala tayo. Dito na ako naglakad para another workout. Kasi yung taxi dun pa niya ako binaba sa ano, malayo sa amin. So nagpunta na lang ako ng uh, Family Mart at bumili ako ng ano, milk, milk and blueberries. Ayan. So ito ang uh, dito tayo dumaan sa bukid sa tulay. Ah! <laughs> At yan. Mahirap mag-vlog. Ayan, tapos, lalakad na naman ulit ako. Babalik na ako.
Talaga ako guys. Kasi I feel better now. Baka magkano dyan. Hmm. Ang ganda dun guys. No guys, so binigyan ako nito. Yung, yung anak niya, akala niya hindi pa kumakain. Kutkutin ko daw. Pag sa hospital daw ako. So tignan natin. Kasi ano siya, digi, ano siya rin siya. Vegetarian din. So, tignan natin to guys. Baka may asin, asin na to. Kaya ito nasa loob niya. Ah, ganun din pala oh. Oh, mukhang mahal to. Ayan. Patay yung ilaw kaya. Ito yung laman niya guys sa loob. Ayan. Yan ang laman guys. Yan natin. Mag-alcohol. Ay, eh, ba't alam? Sinagawa kasi ako. Ayan, isali natin. Isali natin ang laman. Nito ay. Ah, yan pala ang laman niya guys. Okay. Okay yung laman niya. Pili natin. Mm. Ano, matamis. Ang pasas na. Okay, okay lang. Pasas kay Lolo. Hmm. Um, emang sweet. Unting sweet lang. Mm. Mm, ako. Oh, sarap na. Ako. Mahal na oh. Ay, parang ganun din. Parang ganun din. Ah, may cashew naman. Ay, may laman ng pangalan. Yeah, cashew. May walnut din. Meron din almond. Ito, mahal to oh. Hmm.
Working.